Sir, panghuli na lang, ilang araw na lang, ilang linggo na lang ba? Mga 3 weeks matatapos na ang taong 2024. Dun sa SONA ni Presidente, iniutos na nga po niya at naglabas pa siya ng EO na dapat end of the year, wala nang POGO sa ating bansa. Kay ba kampante na pag natapos ang taon, wala na talagang POGO o sa tingin ninyo, eh ano pa rin sila? Parang gumagawa pa rin ng mga paraan para makalusot at magpatuloy pa rin ang operasyon sa ating bansa.
Kung meron man, at least klaro na na illegal na sila.
Mhm.
Colorum or mga under the radar.
Mhm.
So, at least madali nang isumbong ng ating mga kababayan yan kung may nakikita sila sa mga condominium buildings nila o sa subdivision nila or sa lugar nila na parang merong POGO-like activities dito ah. Ganon. So pwede na nila automatic na isumbong yun kasi illegal na yun eh.
Mhm.
So pero imbestigahan pa rin yun na siyempre ng ating law enforcers kung tama ba o hindi, na talaga bang POGO yun o hindi. Pero at least madali na ngayon kasi kung POGO yung ginagawa mo, online gaming, na ang hinihikayat mo maglaro ay mga foreigners, ano na po yun? POGO po yun. So bawal po yun.
Mhm. Ang at
Kahit na gaano kalaki yung operation mo o gaano kaliit yung operation mo, bawal na po yun.
At least ngayon mukhang wala na yung nakikita tayo na malalaking POGO hub tulad nung sa Porac at saka yung sa, 'di ba, wala na.
Correct. Correct. Oo.
Mhm.
So wala na yung mga malalaki. So kung mga multi-million dollar operations, definitely wala na.
Mhm.
Eh, let us say multi-million peso operations, nandyan lang sila sa mga kanto-kanto dyan, mga ganon, eh, baka meron pa rin. Pero hindi, pag-isipin natin, hindi na worth it yun eh. <laughs> Hindi, kasi po, tandaan mo, foreigners yung mga yan.
Mhm. Mhm.
Pupunta ka ba sa ibang bansa para lang sa mga maliliit na swindle o maliliit na lokohan? Eh, hindi na, umuwi ka na lang sa sarili mong bansa. So hindi na magiging worth it yan sa kanila in the long run.
Mhm. Mhm.
So pagdating naman talaga sa POGO, eh 2024 made a big difference.
Okay. On that note, teka, sir, bago mataas at mag-break yung session bilang minority leader, meron ba kayong gusto pa na mga nakapending ngayon sa Senado na you're hoping na ma-approve ninyo bago mag-adjourn at bago itong mga impeachment?
Marami kasi ako ginawa kasi ako na chairman ng Committee on Justice.
Eh, minority ako ha, pero ginawa akong chairman ng Committee on Justice, trabahong majority yan. Itinutulungan ko na lang din yung majority.
Uh-huh.
Kaya marami akong mga sinusubukan pang matulungan silang mapasa.
Mhm.
Oo.
Pero
So yun, best effort ko muna kasi nga ito na nga medyo marami din tayong yung trabaho ko naman bilang minority, siyempre binabantayan ko rin lahat ng mga bills na nakapending diyan eh.
Mhm. Mhm. Pero sir, kayo ba yung magpapatawag pa ng hearing tungkol sa war on drugs ng Duterte administration o hindi na?
Ay, dapat meron pang isa, at least one more.
Mhm.
Kasi yung first hearing naman halos na devote lang natin kay former President Duterte yun eh.
Mhm.
Dapat yung second hearing natin mas ano na, dapat as many resource persons na mapapasalita natin, lalo na yung may personal knowledge, yun na, yun na. Kunin na natin yung mga basic facts para makasulat na rin yung subcommittee ng report. Dapat isa pa, at least one more. Maximum dalawa, pero at least one more.
Kailan po yun, sir? May target na po ba? May schedule na para sa pangalawang hearing?
Yun ang aming inaaral ng mabuti kasi nga ito marami tayong binabantayan eh. Itong budget pa muna, priority muna yan.
Mhm. Mhm.
Itong mga bills ng majority, lalo na yung pending sa Justice Committee, yan.
Mhm.
Tapos ito pang impeachment, binabantayan din natin pag dumating.
Mhm.
Definitely, definitely pag dumating ang mga impeachment, siyempre maapektuhan yung legislative calendar kasi magkakaroon tayo ng trial calendar eh.
Mhm. Mhm.
Oh, so hintayin na muna natin pero meron pa tayong January to do it eh.
Pero sir, open ka na na magpatawag na another hearing kahit na hindi pa kayo binibigyan ng kapangyarihan na mag-contempt? Dahil naalala ko gusto niyong humingi muna, bigyan ng kapangyarihan.
Oo, kasi may nag-explain sa akin na staff dyan sa Senate. Although alam ko naman yun na baka kailangan namin i-amend yung rules eh. Eh masyado nang mahabang proseso yun kaya amend pa namin yung rules. Kasi ano to ha, talagang babaguhin namin yung thinking namin ha, ang subcommittee. Bibigyan na namin ng contempt power. So, i-discuss ko kay Senate President kung masyado mabigat naman yung hinihingi kong amendments pa na rules namin, pwede ko nang i-let go yun.
Hmm.
So kahit walang contempt powers, ituloy ko na lang din para lang kumuha ng basic facts, yung mga records, ebidensya, testimony, makuha lang natin.
Mhm. Mhm. Naku, on that note, marami pong salamat. Ano po yung bibigyan niyo mensahe sa ating mga kababayan na parang nalulungkot dahil ang dami daw hong nangyayaring hindi maganda sa paligid natin <laughs> at sa politika sa atin?
Hindi, kung titignan natin sa history ng Republika ng Pilipinas, hindi naman siguro ito yung pinaka low point ng ating history, di ba? So, kaya natin yan mga kababayan na for as long as ang importante, pinapakita natin na May rule of law sa Pilipinas.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Sunod-sunod lang tayo sa mga proseso na <clears throat> nakalagay sa ating konstitusyon, sa ating mga batas.
Mhm.
Gawin lang natin mga
Mhm.
peaceful processes, peaceful methods, lawful and peaceful.
Mhm.
Sa tingin ko, uunlad pa rin ang Republika ng Pilipinas.
Mhm. Pilipinas.
Lalo na kung walang personalan, ano, yung alam natin na ano lang ito, na ginagamit lang natin yung mga prosesong legal.
Mhm.
Okay, so at saka may remedy naman yung mga apektado naman, meron din naman sa batas natin, meron naman mga remedy na available sa mga apektado sa mga prosesong legal.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kaya natin ito. Huwag masyadong mawalan ng pag-asa.
Pag-asa. Mhm.
No, basta magkaisa.